Colonial Mentality. Ito ay isang kaisipan kung saan itinuturing ng isang tao na mas maganda at may mas mataas na kalidad ang produkto, talento o kultura ng ibang bansa kumpara sa mga lokal na produkto, talento o kultura nito. Isa sa mga lahing mayroon nito ang mga Pilipino. Marahil marami sa atin ay hindi nabatid ang pagbabagong ito simula noong tayo masakop ng mga Kastila, Amerikano at mga Hapon. Tila ang mga kaugalian at kasanayan ng mga Pilipino noon ay nagbago dahil sa pananakop ng mga dayuhang ito. Mula sa pagsasalita, sa pananamit, sa pang-araw-araw na gawain at sa kahit anong aspeto pa ng buhay natin.
When we say colonial mentality, yun yung yun yung mga, ah, pagyakap sa pananiwala sa iba, pagyakap sa kultura ng dayuhan, ah, parang pagpawalang halaga doon sa talagang kultura ng sarili.
Nakakaapekto po ba ito sa personalidad ng isang tao?
In some ways, nakakaapekto kasi nawawala nga yung naiiba yung kanyang pan pana pananaw, eh, naiba yung perspektibo niya hinggil sa kanyang sariling kakayahan, sariling kaalaman, kaya yun nakakaapekto talaga.
Bilang Pilipino po, di ba po kilala po yung ating kultura bilang konserbatibo. Pero dahil nga po lumilipas na po yung panahon, unti-unti na pong nawawala yung pagiging konserbatibo po natin.
Hmm.
Tingin niyo po ba, ano po yung mga nagiging sanhi po nito?
Yung sanhi nga, minsan ang nagiging resulta lalo ako sa counseling, masyadong loud ang mga bata ngayon. Iba na yung kanilang style ng pagsasalita, iba yung style ng kanilang pananamit, yung parang yung is yung konserbatibo hanggang spelling na lang ang ginagawa nila. Hindi na total, hindi na nila alam kung ano talaga ibig sabihin ng pagmamahal sa sarili. May mga factors talaga ya ang una-unang ano ay na nakakaapekto yung mga social media, yung mga nangyayari sa foreign countries na nakakarating dito sa atin na parang ang nangyayari, gayahin ko nga ito out of curiosity, gagayahin ko nga ito. Kaya nga sabi nga, may mga survey nga ngayon na lumalabas na ba anang due to ano, due to early pregnancy, sixteen to let's say fifteen to seventeen ay prone sila sa cancer. Dahil bata pa yung kanilang katawan nag nag nag-aano na sila, nagbubuntis na sila kaya yun ang nakakatakot.
So, tingin niyo po ba resulta po iyon ng colonial mentality?
Oo nga, kasi nga yung pagyakap nga nila kasi nagiging malaya na yung pananaw nila, eh, akala nila okey 'to. Kasi nga andun pa rin yung akala nila in sila dahil maraming gano'n, 'di ba? Let's say for example, sa ibang bansa grade four lang makita mo naghahalikan sila sa kalsada. Parang yun ang nakikita ng ating mga kabataan ngayon, parang akala nila in sila dun sa sa ibang kultura. Hindi na iniisip na hindi sila in pa rin kahit papaano sa kultura natin. O tsaka nga ang pananaw kasi ngayon pangkalahatan almost pang ano na, eh, yung materyalismong daigdig na kasi ngayon, eh. Ang pananaw ngayon more on nakasentro sa materyalismo. Kaya nga nangy yun kapagka alam nila na kapag naka nakasuot sila ng ganyan, "Ay in ako, ah, in ako, angat ako sa iba." Kaya mas kini-crave nila yun kaysa sa mga sarili nating produkto.
Nagkaroon po ng gano'ng kaisipan yun sa colonial mentality nga po. Malaki po ba yung epekto nun sa mga kabataan po sa ngayong panahon?
Malaki talaga kasi nga sabi nga natin naiaano yan, eh, naita-transfer yang mga ganyang pananiwala, eh. Kapag ang isang pamilya nagsimula sa nakatatanda na mas naipakita niya na mas mahal niya yung pang sa ibang bansa, naita-transfer yan sa mga bata. Ang pagpapahalaga nila mababaw sa ating pansariling produkto, mababaw sa pagmamahal sa ating bansa kasi mas lumalalim yung kanilang paniniwala na, ah, mas maganda yun, ah, mas maganda dun, mas okey dun, mas malaki kita dun, dun ako kasi yun yun, naididikta talaga ng sitwasyon.
Eh, ano po yung masasabi niyo tungkol po dun sa mga Pilipino po na nagpo-post sa mga social media na kadiri nga daw pong maging Pilipino, na ikinamumuhi po nilang maging Pilipino. Tingin niyo po, bakit po nila iyon ginagawa? Eh, Pilipino rin naman po sila.
Minsan kasi dinidikta pa rin yun ng sitwasyon na kinaroroonan nila, na kinabibilangan nila ngayon. Sabi nga natin, yun yung matatawag sabi ko nga yung mga blind followers. Akala nila in pa rin sila sa isang grupo kapag gumawa sila ng mga gano'ng bagay, na parang o minsan kasi ina "Kaya mo 'yan, kaya mo 'yan." Parang dine-dare lang talaga. Kaya minsan yun, lahat na yun ay dinidikta talaga nung nangyayari at nakapaligid sa kanya.
Tingin niyo po resulta po ba ba yun ng colonial mentality?
In some ways, resulta siguro dahil nga may gusto silang patunayan na malakas ang loob nila kasi sinasabi nila mga Pilipino mahiyain, parang, "Ay hindi ano ko, eh, ganito kasi malakas ang loob ko." In some ways, pero not that ano.
Hindi. Kasi, be-base ko to sa mga ano, sa mga recent events. Gaya na lang nung M M F F. Di ba ang mga pinili nila maging entry doon is mga indie films. So, hindi ko, I don't think na ano, I don't think na Tawag doon, nawawala yung pagiging patriotic natin. Kasi even tayo, na-appreciate natin yung gawa natin. And yung mga gawa nga natin, nakikilala sa ibang bansa eh.
Siguro, napapansin ko na hindi naman lahat. May unti-unting mga Pilipino na uh, unti-unti nang hindi nagiging makabayan, hindi na nagiging patriotic. Pero hindi sa lahat yun ng bagay. Napapansin ko rin kasi na gumagawa yung gobyerno natin ng iba't ibang hakbang para mas mapaigting pa yung pagiging makabayan ng bawat isa. Halimbawa, una, mas binibigyan prioridad na pagtangkilik ng sariling um, produkto ng Pilipinas. Sinabi nga nila, di ba, it's more fun in the Philippines, yun yung team natin ngayon, na talagang mas binibigyan natin ng priority na ibahagi sa iba yung pagiging makabayan natin. Kaya mas maganda siguro na hindi lang natin isaisip na puro ibang bansang produkto yung tatangkilikin natin. Pag sa ibang bansa, mas okay. Pero mas okay din sana na unahin natin tangkilikin yung mga produkto ng Pilipinas dahil world class naman talaga yung mga produkto natin. At doon, masasabi natin na tayo ay nagiging makabayan sa bawat isa, sa Pilipinas, sa gobyerno, tayong mga Pilipino.
Maaari sa ibang tao pero hindi lahat. Kasi sila ang tinatawag nating mga mahihilig sa mga imported. Gustong-gusto nila mga bagay na gawa sa ibang bansa. Samantalang ang gawa rin sa ating bayan o bansa ay magaganda rin naman.
Pamamagitan ng unang-una, pagtangkilik ng ating sariling wika. Pangalawa, pagsuporta sa mga produkto na gawa ng Pilipino. At pangatlo ay pagiging proud kung saan ka nakatira, kung saan ka isinilang, kundi dito sa Pilipinas.
Pagtulong sa mga na, sa mga nakakatanda, tulad na lang ng kapag may nakikita kang matanda na gustong tumawid sa kalsada, kailangan mo yung alalayan. Then, tulad na lang din ng paggamit ng po at upo. Then, paggalang sa mga nakakatanda, tulad na lang ng mga magulang mo or mas matanda sa iyo.
Pag Pasko, may parol, may bibingka, may puto bongbong. So, yun lang yun sa mga ano, sa mga masasabi ko na until now, hanggang ngayon, na-apply natin as Filipino. Yun, tangkilikin ang sariling atin. Hindi naman porket branded yung gamit mong cellphone, it's, ano eh, hindi ka na tumatangkilik ng sariling Pilipino. May mga Bagay lang talaga na na-adapt natin until now, pero may mga bagay tayo na as a Filipino, mine-maintain natin. At yun yung mahalaga, yung nakakatuwa sa atin na na-appreciate natin yung mga, yung mga pinamana sa atin.
Ah, sa ngayon, oo. Nagagawa ko yung pagtangkilik sa sariling produkto. Dahil bilang isang guro din ng H E C A C, yung aking sinasabing yan na pagtangkilik sa sariling produkto ay pinipilit kong magawa rin ng mga batang tinuturuan ko. Halimbawa, ah, sa pagbili ko ng mga produktong, ah, mga tsokolate, mga iba pang pagkain, mas pinipili ko yung gawang atin kaysa yung mga imported, maging doon sa mga iba pang gamit.
Kung iisipin, napakalaking mga salita, masyadong mabigat. Pero isa lang talagang ipinaparating sa ating mga Pilipino na huwag mahiya kung sino tayo. Uh, bawat bansa meron mapagmamalaki. Tayo bilang mga Pilipino, marami rin naman, unang-una, pagkain. Mga lugar dito, maraming beaches na mga mga ganda, pagkain na masarap. At syempre, may pagmamalaki rin natin kung ano yung asal na meron tayo na ipinamana ng mga magulang natin. Kaya, sana tayo bilang mga Pilipino, huwag tayong mahihiya kung ano yung meron tayo. At sa pag, uh, bagkos, eh, dapat ito ay ating ipagmalaki pa at suportahan bilang tayong mga Pilipino.
Siyempre, dahil ang mga bagay na binibili ko ay yari dito sa Pilipinas. At hindi ako bumibili <laughs> ng mga import.
Bakit nga ba ang iba sa atin ay nahuhumaling na bumili ng dayuhang mga produkto? Paano nga ba ito nakakaapekto sa ating ekonomiya?
Marami kasing posibleng rason at isa sa pinakamalaking dahilan ay ang kalidad ng produkto. Kagaya ng sabi ko kanina, napag-iiwanan ang ating bansa sa te- teknolohiya at research para mas mapabuti ang ating mga probu- ang ating mga produkto. So, kahit gusto ng ibang Pilipino na bumili ng gawang Pilipino, pero kung mas dekalidad ang ibang produkto, ang natural tendency ng tao is piliin yung produkto na mas magtatagal. Isa pang maaaring rason ay siguro yung pagsikat ng mga series, yung mga movies at saka sa social media na pinapakita mas sikat ka kung gamit mo high-end brands na mula sa ibang bansa. Kung ekonomiya ang pag-uusapan, maraming bagay ang nakakaapekto dito eh. Siguro indirectly nakakaapekto yung um, colonial mentality. Paano? Well, dahil sa pagtangkilik natin sa mga imported goods over sa mga pinoproduce dito sa ating bansa, yung pera na dapat iikot sa sirkulasyon ng bansa, napupunta ito sa foreign companies kung kanino natin binili ang mga produktong imported. So, bumababa ang money supply naman natin dito sa Pilipinas o yung available na pera na pwedeng ipanggastos sa mga Pilipino.
Ano nga ba ang pwede nating gawin para maiwasan na lumala ang pagkakaroon ng kaisipang kolonyal?
Siguro para sa mga kabataan, mas nararapat siguro, lalo na sa eskwelahan, muling ibalik sa, sa curriculum yung ta- talagang pagmamahal sa bansa. Yung, yung malalim na pag-aaral sa kultura ng Pilipino, yung malalimang pagpapahalaga. Kasi yun ang nawawala sa mga kabataan ngayon. Yun. Dapat bigyan ng pansin kung ano ba dapat, paano mo irerespeto ng isang bata ang bansa at ang kanyang sarili.
Mahalin nyo ang ating bansa. Kasi pag minahal ng bawat isa ang ating bansa, mas magkakaroon tayo ng malasakit para gustuhin na gawin ang nararapat para lumago pa ito. Saka magtrabaho kayo dito sa bansa <laughs> pagka-graduate nyo at huwag agad-agad asamin na lumabas ng ibang bansa at doon magtrabaho para naman makapagdulot kayo ng mabuti din dito sa Pilipinas.
Araw-araw ay makikita natin ang epekto at impluwensya ng pananakop sa atin ng mga dayuhan noon. Pagsasalita ng ibang wika, pagkain ng mga putaheng hindi naman sa atin nag-ugat, kagamitan at pananamit na nanggaling sa mga dayuhan, at sa kahit na anong bahagi ng sining, iba-iba pa rin ang napapanood at napapakinggan natin. Pero, tama nga ba na sabihin nating nawawala na ang ating kultura at napapalitan na ng iba? O ito ay sadyang nagbabago lamang at napagyayaman pa ng kultura ng ibang bansa? Siguro ay nasa sa atin ang sagot. Sa atin masusukat ang pagtibay at pag-unlad pa ng ating kultura. Ikaw, tunay ka bang Pilipino?